Matik na, basta umuwi ng probinsya, dapat apagkatay kayo ng mamoy. Bawa ng pagbibisa na rin, asas. Kaya huwag na huwag kayong mauwi na hindi rin matitikman ha. Magpakatay kayo ng baboy. Ang mabisang sahog. Dilis, siyempre. Alisin ang ulo at mapait yan. Kabilin-bilinan ni Lolo. Alisin ang ulo at napait.
Oh.
Kung naman, ganiri dapat ang pagkakaluto ng inyong baboy.
Ang lapit man yan.
Yung nagalagkit-lagkit na ang gata.
Oh.
Kainaman. Pagkalasa. So ano pa? Ay di kainan na. Kiw!
Ayos na yan. Wala na.